Mga posibleng side effects o hindi magandang epekto sa pagkain ng bulaklak ng kalabasa. one. Mabilis masira o makontaminate. Dahil malambot ang bulaklak, madaling dapuan ng bakterya kung hindi maayos ang paghuhugas at pagluluto. two. Mababa ang protein at fat. Hindi ito sapat na ulam mag-isa, dapat ipares sa masustansyang protina, isda, karne, munggo. three. Possible allergy. Rare. May ilang tao na allergic sa kalabasa o pollen ng bulaklak. four. Pesticide residue. Kung hindi organic, siguraduhin hugasan mabuti bago lutuin. Good benefits ng bulaklak ng kalabasa. one. Mayaman sa nutrients. May vitamin A para sa mata at balat. Vitamin C, immune booster. At B vitamins. May calcium, iron at phosphorus para sa buto at dugo. two. Low in calories. Magandang kainin para sa nagda-diet kasi busog na, hindi pa mabigat sa calories. three. High in fiber. Nakakatulong sa digestion at pampaiwas sa constipation. four. Antioxidants. May mga compounds na nakakatulong magpababa ng panganib sa sakit gaya ng heart disease at cancer. five. Mura, versatile at ito'y madaling hanapin at pwedeng ihalo sa iba't ibang luto. Tips sa pagkain. Hugasan mabuti at lutuin agad para hindi masira. Huwag i-store ng matagal dahil mabilis malanta. Pinakamasustansya kapag niluto ng simple lamang.